Matinding buwelta daw etong si Bato de la Rosa kay P B B M doon sa kanyang talumpati sa ginawang sortie, <laughs> rally ng, um, ng partido nga na si B B M at ng kanyang senatorial slate. Ang sabi na si Bato de la Rosa, huwag po daw sanang maliitin, masamain ang pagbibenta ng suka. Huwag natin silang maliitin dahil marangal naman daw ang trabaho ng mga nagbebenta ng suka. <laughs> Sabi niya, Mister President, noong bata kami, eto drama na naman, nagbebenta kami ng suka para pandagdag baon. Para pong masama, wala pong masama sa pagbibenta ng suka, huwag natin silang maliitin. Doon sa talumpati na yon ni P B B M, nabanggit niya kasi na pinabili lang ng suka si Ganere, di ba? So parang binanggit niya na yung mga tumatakbo or ibang tumatakbo sa pagkasenador ay nagkataon lang, di ba? Pinabili lang ng suka. Ganun eh. Yan naman ay kasabihan ng mga or, or kultura, isa sa mga kasabihan dito sa atin, pinabili mo lang si suka, ng suka si ganito, tapos eto na ang nangyari. Yan po ay pa, tipong kasabihan. Nga, tignan nga natin, chinek ko kasi yan. Ang sabi dito, etong kuno nga ay uh, kasabihang pinabili lang ng suka. Eto. Ito ay madalas natin gamitin upang ipahayag ang biglaang pagkawala uh, ng hindi inaasahan. Karaniwan, itong ginagamit kapag may isang tao na umalis para sa isang simpleng gawain pero hindi na bumalik, nagtagal ng matagal. Hmm. O, tingnan mo si Mister Robin Padilla. Artista. Pinabili lang ng suka. Kalaunan na wala na sa pagiging artista, naging senador na. Ganon ang ibig sabihin po ni P B B M. Kaya etong si Mister Bato de la Rosa, kung babanat po kayo, pwede po yung medyo may kabuluhan. Kasi ito po ay paawa. Ito po ay para sabihin na kayo ay simpleng tao. Ano naman, talaga ba? Hindi mo ginagamit etong, etong, etong kasabihan na ito? Talaga ba? Hindi mo alam etong kasabihan na ito tungkol sa pinabili lang ng suka? Oh, ayon sa senador, noong bata pa nga daw siya ay nagtitinda siya. O ayan, sarili niyo na naman po ang iniisip niyo dito. At hindi talaga yung sinasabi niyo na pagmamaliit sa mga nagbebenta ng suka. Kakaiba, no? Sarili niyo na naman po ang gusto niyong ibida dito, Mister Bato. Bukod sa pagpapaawa, gusto niyong ibida na kayo ay naging simpleng tao at eto na kayo ngayon. Hindi talaga mararating ng isang katulad niyo ang pagiging senador, inamin niyo yan, kung hindi kayo nagpagamit. Etong success na mo na ito, Mister Bato de la Rosa, hindi ito isang success na pwede niyong ipagmalaki. Good luck.